Right, ipapakita ko sa inyo mga tools ko mga kadudong ha, para magka-idea lang kayo ba. Kung gusto niyo mag-DIY, ipapakita ko lang sa inyo yung tools ko na mga ginagamit ko. Lalo pag mga cabinet, maggawa ng mga upuan, lamesa. Ito ipapakita ko sa inyo. Mga kadudong, ito yung ano ko, mga gamit ko. Una ay ito, jigsaw. Importante ito. Sobrang bilis ang ano nito. Sobrang bilis ka pag gumawa, pag may ganito ka. May lagari naman, siyempre, pag may lagari, kung mga maliliit lang na gawain mo, ay kaya naman yun. Pero pag ito, yung madaming gawain mo, malaking cabinet na gagawin mo, ito kailangan. Ang kagandahan nito mga kadudong, madali siyang kunin. Oh. Tanggal agad. Diba? Ang ganda, diba? Yan na, yun na yun, gagamitin mo na siya. Ito kagandahan siya. Yan yung tatak niya. Black Decker. Diba? Medyo mahal lang to, ang presyo nito. Next ay ito, kailangan mo rin to para mabilis ka mag-ano, screw. Pwede naman mano-mano ka, pero kung gusto mo talaga mas mapabilis pang gawain mo at marami kang magawa, ito, gumamit ka nito. Di battery lang din. Right. Next. Ito, yung barinang maliit. Meron tayong barinang maliit yan. Ginagamit din natin to. Pag may mga ano tayo bubutasan, mga semento, yan. Tapos ito. Pag may ito, grinder. Diba? Pag may mga bakal na gagamitin natin, putol tayo, meron tayong magagamit. Tapos ito, siyempre, meron tayong martilyo, meron tayong riveter, sa mga kisame, ito sa mga yero. Diba? Tapos ito yung gamit ko na sobrang mahal. Ito. Ito, ang circular saw. Binalot ko kasi para hindi na kasi na nagagamit na to eh. Pero pag nagawa ako ng malaking cabinet, yung malakihang cabinet, circular saw ang pinakamagandang gamitin. Sobrang bilis mo rin gumawa. Diba? Mahal to, Stanley ang tatak. 5,000 o 6,000, mga ganun. Kaya yan mga basic lang na mga kailangan ko ginagamit sa pag DIY. Alright. Yung mga mason, mga paleta, cordela, kompleto naman ako pag mason. Kasi mason, ang skill ko ay mason. Mason, marunong mason, marunong mag-carpenter. Basta yun, pagdating sa mga bahay ay marunong tayo. Tapos, installer na tayo ng aircon. Yun ang maganda. Alright.